Di na?
Ano naman, ito naman, ito naman.
Ganda
Ito, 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 ito.
Uy! Ano mo? Gamot.
Wala kang kwenta.
Nakachamba lang. Nakachamba ka lang, boy. Tayo, babawi ako. Babawi ako. Ah, masyado na akong malakas. Kailangan ko lang dumayo sa ibang planeta. Ano, titirahin ko pa ba tong last ball? Ah, favorite ko pa naman yan.
A few moments later.
Pagaling ko talaga, pakahusay ko. Wala na akong makalaban dito sa lugar namin na to. Ah, basic!
Master, may naghanap na kalaban doon.
Ano yun, boy? Sino ba?
Race daw sila,
Sige, kahit magkano. Si Efren Bata nga, tsaka si Jay Sukat, di nanalo sa akin. Sila pa kaya?
Sige, boss.
Sige, tawagin mo kahit magkano. Kapikit pa yan, lalaban tayo.
Grabe yung ginawa mo kanina, boss. Tinalo mo 10.
Eh talaga, malakas ako. Ano magagawa ko?
Ikaw ba? Lupit mo.
Hanapan mo ako ng kalaban dyan.
Dito nga, boss. Dinayo kita dito. May kalaban dito. Malakas.
Ano ang guy?
Basta malupit yun.
Ah, malupit Sige, sige, pakita niyo sa akin.
Wala nakatao dito ng boss. Sobra na.
Gusto ko pogi yan, ha?
Eh, nakatayo yung boss, oh.
Asan na?
Ayan.
Let's go!
何？お前はもう死んでいる。
Ah, Barbie! Sabi ko na! Sabi ko na, Barbie!
Ay, sila ba yun? Magkano ba gusto nyo? Katapatan ko race nyo kahit magkano. Partida nakapikit po.
Gago!
Ay ba?
Mayabang, boss.
Mayabang, boy.
Pakitaan mo.
Bawasan ko kaya ang ngipin nito.
Pare, magkano ba race nyo? Tatapatan ko kahit magkano.
Lagyan mo na 1 milyon.
Sige. Kahit 2 milyon pa yan.
Teka lang, kukuha lang ako pera. Boss, ano to? Paano yan? Kunyari na lang. Labanan natin 1 milyon. Manalo ka naman dyan, magaling ka naman eh.
Akong bahala dyan, boy.
Tara, game.
Oh, lalaban ka ba sa akin?
Siyempre, di pa mananalo ang silang. Ay, <laughs> di pa mananalo ang silang. Ay.
Ano, boy? Papalag ka?
Papalag ako kahit magkano yan.
Di ba pinapanganak ang makakatalo sa akin, boy?
Ay, hindi makasayang ang palay. <laughs> Kinain ko na yung bigas. Ay, hindi kayo mananalo sa akin. Game!
A yellow.
Galingan mo.
Oo, pre. Gagaling ako talaga.
Galingan mo umilag ha. Malakas ang kalaban natin. Nanununtok yun.
Walang kwenta yun, pre.
Puntahan mo sa kaliwa, tapos sapakin mo na agad ha. Tapos uwi na tayo.
Sige, hugutin ko yung ano, buhok mo sa ilong.
Galingan mo, galingan mo.
Oo.
Gago!
Tingin ko ba?
Sarguhin ko na.
Target mo na nang matapos ito.
Ah, pakikita kita ng isang malupit dyan.
Sige.
Oh.
Ayun, oh. Ha! Paano ba? Walang pumasok.
Tingnan yan, akala ko unang sargo ko, makakahuhulog ako. Makikita ko galing mo, pare. Makakachamba ka ngayon.
Sige lang, papakita ako sa'yo. Manood ka, ha?
Where did they go? Ah!
Ang shoot naman nun.
Ako naman!
<laughs> Nakita mo yun?
Ah.
Kabahan ka na, boy.
Mukhang magaling yan, boss ah. Mukhang matatalo tayo ah.
Kaya nga eh, tanong niya, paano kaya gagawin natin ito ba?
9.
Sige, tignan natin, malalaman, nakachamba lang yan.
Let 200.
Ano, boy? Suko ka na, boy. Bigay mo na lang yung pera mo, boy.
Nakachamba ka lang.
What?
<laughs>
Eh? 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 Eh?
Oh, hindi siya susut.
Ha, pagkakataon ko naman to ngayon. Kanina, ikaw, di ba? Huh, watch me.
Sige, pasok mo.
Talikod, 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 talikod.
Pasok.
Ah, huh, watch me.
Kate, kate.
Hindi na?
Ano naman, ito naman, ito naman. Ito, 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 ito.
Ganda to.
Uy! Ina mo. Gamot.
Wala kang kwenta. Tumayo ka na lang.
Nakachamba lang. Nakachamba ka lang, boy. Ay, babawi ako. Babawi ako.
Naman ko?
Boss, panalo namin.
Panalo nyo? Teka lang, pawak muna ako ng tao. May bibili lang ako.
Op, teka lang. Ako sa
Boy, boy. <laughs> Tatakbo, boy.
Hindi, babalik ako, bibili lang ako.
Wait lang. Sobra. Sabi sa'yo, kaya mo yun eh.
Siyempre, kayang-kaya ko yun. Walang wala sa akin yung boy.
Sige na natin, baka mamaya tumakas pa yun.
Sige, ang bahala.
Tara.
Sige ko yan.
Tara, kasasama tayo.
Boy, ano?
Oh.
Uy, ano?
Saan yung ano? Pusa mo?
Baka naman ko sa amin.
Ba't galit kayo? Teka lang naman eh.
Ah?
Baka tumakas to, boss.
Di ka naman eh, ka naman sa amin.
Hindi, hindi ako tatakas.
Tukurot.
Relax na kayo.
Huwag kang tatakas, ha?
Kaya to.
Ha?
Hindi, pahawak muna ako ng tako.
Oh?
Eh, ito ko, kadiri naman to. Ako dapat yun eh.
Baka papalo ako, away mo ako.
Hindi, pahawak muna ako ng tako. Baka nyo ah, bibili lang ako saglit ah.
Bibili, boss?
Sige, papalo kita mga
Baka tumakas yan.
Hoy, hoy, hoy! Hoy, hoy! Kupal!